Good morning and happy Sunday. <clears throat> Ngayon naman po kahit na linggo, banal na araw, eh, magchismisan po tayo. Anyway, itong chismis na po na ito eh, high profile. <clears throat> Ay, nako. <clears throat> Sorry, sorry. High profile na topic. Ito po yung tungkol sa sa stand ng Marcoses tungkol sa kaso ng Duterte sa I C C. Alam po nating lahat na nung umpisa pa lang ng uh, Marcos administration, administration ni uh, P B B M presidency, ay uh, nabanggit niya na po, nagsalita na siya na hindi niya hahayaan, hindi niya papayagang pumasok dito sa atin ang I C C. In any way, form, and shape daw. At ito po ang pinangahawakan na, <clears throat> ng mga concerned parties like uh, the accused people, Sara, uh, Digong, Bato, also Imee Marcos. Imee is a Marcos. Pero taliwas po ang kanyang stand sa stand ng kanyang kapatid na isa ring Marcos. At siya ang Pangulo. At nasa kamay niya ang susi ng kulungan ng mga Duterte. <clears throat> Hindi naman po ako natatawa na natutuwa. Natutuwa ba? Sige, natutuwa. <clears throat> Ngayon, ito nga po, yung salitang yun ni P B B M noong uh, uh, at the beginning of his presidency, na tipong isang pangako na pinanghawakan nitong mga Duterte et al., yung mga mga suspect, mga <coughs> mga pinagbibintangan. <clears throat> Pinangahawakan po nila yun, ha. Nangako siya eh. Ito yung salita niya eh. Even yung uh, public statement ni Sara na isang reminder sa mga gumawa ng resolution dyan sa Congress na kailangan daw respetuhin yung salita, yung stand ng Pangulo. But a day after, ito po at in-interview ng media itong si P B B M tungkol sa kung ano ang kanyang uh, saloobin tungkol sa isyong ito ng I C C, na yun nga po, ang sinabi ni, ni Pangulong Marcos, medyo kabaliktaran doon sa, sa sinabi ni Sara at sa inaasahan ng mga Duterte. Medyo nag-iba na po. <clears throat> Hindi lang medyo, talagang iba na. Kasi kung noon, uh, sinabi niya na hindi niya papapasukin dahil ito ay isang uh, uh, paglabag sa soberanya. <clears throat> Pero ngayon, eh, ang salita niya po eh, bukas, bukas na ang Marcos government sa usapin ng I C C. <clears throat> Hindi man po niya sabihin diretsahan na sige, papasukin na. Medyo ano pa rin eh, yung tinitimbang pa rin niya ang his choice of words. Kaya nga po nag-stammer-stammer siya sa pagsasalita. Siguro nabigla siya doon sa tanong nung press. Kaya yung pagsagot niya eh, medyo ano eh, <clears throat> maingat. Siyempre, hindi naman niya, ayaw naman niyang uh, maramdaman ng mga Duterte na yung totoong saloobin niya. Pero ako, naniniwala ako na go na talaga yan. Alam niyo ba kung bakit? May palagay ako na <clears throat> dahil po ito sa mga <clears throat> latest, yung mga kilos at mga yung mga actions nitong mga Duterte lately. Tipong may kinalaman po yun doon. Sabi ko nga sa, ma, sa uh, mga naunang vlog ko, kung naging mabait lang sana sila, kung hindi lang sana sila naging pasaway, pareho silang mag-ama. Kaya ngayon, hindi po natin masisisi si Pangulong Marcos kung magdesisyon siya. Baguhin na niya ang kanyang desisyon, naunang desisyon. Pero, ganun pa man, dapat lang po talaga na payagan po ng government natin na pumasok na ang I C C. Dahil nga po, wala pong naglalakas loob na biktima na dito maghain ng reklamo dahil alam din naman nila na walang mangyayari. Dahil ultimo mga abogado at mga huswes, huswes tuloy, huwes, naghalo na naman yung huwes at hustisya, huswes. Yung mga huwes po dito ay takot. Kaya imposible po na may mabigyan ng hustisya ang kasong yan dito sa loob ng bansa natin. Dapat nga po matagal na. Kaya lang siyempre, kaibigan, although ewan lang kung ang pakikipagkaibigan ni Sara sa kanya ay totoo. Pero yung ama, talagang ayaw yan kay Bongbong Marcos. Ayaw yan kay Bongbong Marcos. Kita nyo naman noong twenty twenty-two, imbis na i-endorso, siniraan pa. Noong twenty sixteen, imbis na kuning running mate, iba ang kinuha. At nung nadaya si Bongbong Marcos, hindi man lang tinulungan. Kasi ayaw niyang maging bise si Bongbong Marcos. Kasi nga naman, pag naging bise si Bongbong Marcos, automatic siya yung magiging susunod na pangulo. Kasi yun naman pala, ang balak niyang maging pangulo, susunod na pangulo, ay yung anak niya, si Sara. Oh, kaya pala hindi niya sinusuportahan itong si Bongbong Marcos. Dahil alam niya <clears throat> na malakas ang hatak ng Marcos. At malayo talaga ang kalooban niya kay Bongbong Marcos. Ewan kung bakit. Mas malapit ang loob niya kay Imee. Dahil ba sa alam niya na hindi naman talaga totoong Marcos si Imee. At hate niya talaga yung totoong Marcos. <clears throat> At ito nga po, dalawang kampo, yung isang Marcos nandoon sa kabila, taliwas. Taliwas ang paninindigan si Imee Marcos, di ba? Galit na galit siya na kung bakit pinag-uusapan itong issue ng I C C. Na kesyo nakaka-, nakakahiya para sa bansa natin na sasali tayo sa I C C or haha-, papayagan natin ang I C C. Na kesyo insulto ito. <clears throat> Insulto raw sa bansa natin at sa mga sa mga sa justice system natin, sa mga korte natin, sa korte ng Pilipinas. Insulto raw. Hindi nga na insulto yung korte. Ha? Sara, Imee, Yung Supreme Court mismo ang nagsabi na may jurisdiction ang I C C dito sa atin. Hindi sila nainsulto kasi professional sila. Alam nila kung ano talaga ang batas. Si Imee, hayaan na natin dahil undergrad naman yan eh. At lalong hindi naman siya abogado. Although ang pangarap ni Apo Lakay para sa kanya ay international law ang uh, aralin niya. Pero ewan kung ano ang tinapos niyan. O, well, hindi naman yata nakatapos eh. Nagbulakbol yata yan eh. Maging ito si Sara. Kung magsalita, kung kumilos, parang hindi abogada. Oh. Alam niyo, ang isang lawyer, mararamdaman, makikita natin kung paano magsalita, paano kumilos, yung demeanor, iba. So yun na nga po, ang paninindigan po ng Marcos tungkol sa I C C, sa kaso ng Duterte, ay magkataliwas. Ngayon, itong Imee Marcos, mas kinikilingan niya yung pakikipagkaibigan sa kriminal kaysa bigyan ng hustisya yung biktima ng kriminal na iyan. Si B B M naman, okay-okay lang nung umpisa, okay lang na pagbigyan yung gusto ng kriminal. Provided na hindi siya naging pasaway. Malayo pa rin po doon sa pagbibigay ng hustisya mismo sa mga biktima. Dapat sana gagawin itong pag, uh, pag, pagbigay ng uh, permiso dito sa I C C, mainly, the reason should mainly be because you want to give justice to the victims. Hindi dahil sa nainis ka dun sa dating barkada mo. Pero at least, kung sakali man na tutuhanin na ni P B B M, at least kahit papano mabibigyan ng hustisya yung mga biktima. Although kahit, kahit ba naman sa katotohanan eh, hindi yun ang primary purpose. Ha? Pangulong Marcos, B B M. Sana naman po ang pagdidesisyon eh, dahil sa Specifically dito sa, sa kasong ito, dapat po sana ang uh, objective natin, ang main objective natin, ay para sundin ang batas, bigyan ng hustisya yung mga biktima. Kasi kayo lang po ang inaasahan. Kayo, I mean, kayong mga nasa gobyerno, kayong nasa taas. Sa inyo po dapat nakasandal ang maliliit na mamamayan na kagaya nitong mga karaniwang, karaniwang mamamayan na naghihingi ng hustisya. Oh, maalala ko, sasanga na naman ang aking kwento. Bigla ko lang po kasing naalala yung si Doktor Yumol. Yumol ba yon? Yung Chow Chow Yumol? Yung dyan sa Lamitan, na nung nakulong po yun, naghihingi po yun ng uh, tulong sa Marcos government. Ngayon po wala nang balita. Ultimong si Maharlika parang bumitaw na rin yata eh. Si Maharlika lang yung ano doon eh. Sumusubaybay doon. Ngayon wala na, ewan ko na kung ano nangyari na doon. Baka pinatay na yun sa loob ng kulungan. Kasi the last, uh, yung huling balita tungkol, tungkol doon, eh, mayroon nga daw pong threat sa buhay niya. Mayroong gusto siyang ipapatay doon sa loob ng kulungan. O, hindi pa nakontento yung kriminal na yun, ha? Hindi pa nakontento na ipinakulong na niya yung taong, <coughs> ay sorry ha, sinisip ko na po eh. Yung isang taong napakabuti at kung tutuusin, sobra ng, actually hindi naman matatawag na bayad, inutang nila yung buhay ng ama nitong Doktor Yumol. Hindi man lang, bakit wala man lang umaano doon sa kaso na yun? Nung Doktor Yumol? Wala, as in, binaon sa limot. Nangyari po yun, nasa posisyon pa si Duterte. Akala ko nga po eh, mga panghuling, huling uh, last hurrah, kumbaga. Huling gagawing kabutihan ni Duterte bago siya bumaba ng pwesto ay yung asikasuhin yung kaso ni Doktor Yumol. Pero wala. Bakit? Akala ko ba nilalabanan yung drugs? Pero ito, kaso po ng drugs yun eh. Pero wala. Duterte, the Marcos, Nakakapanghinayang at nakakaawa po kasi napakabuting tao nung Doktor Yumul na yun. Wala man lang po bang magbabalita sa atin kung ano nangyari doon, kahit na yung press. Ano na kayang nangyari doon? Kawawa naman. <coughs> So ito nga po, ang stand ng Marcos ni P B B M dyan sa I C C na yan ay actually parang hindi po fifty fifty eh. Mas mataas po sa fifty percent eh na hahayaan na niya. Nagbabalak pa nga siya na mag-member ulit, which is, uh, which is good. Biruin mo, yung dating uh, Pangulo noon, during uh, ano ba yon time ni Noynoy Aquino, nung naging, naging member tayo ng I C C. Pagdating ng Duterte, umalis. Tinanggal yung membership sa I C C dahil iniimbestigahan siya. So napakalinaw po, napakalinaw, maliwanag pa sa sikat ng araw na talagang may talagang guilty itong Duterte na to. Duterte and his group. Kasi bakit ka umalis sa membership ng, sa I C C kung wala kang iniiwasan? Kasi guilty ka. Tapos ngayon, sana nga po ituloy ni, ni P B B M ang pag, uh, pag-member uli sa I C C. Baka ito lang po ang pwedeng sagot na yung kaso ng issue ng jurisdiction ko, no? Eh kung maging member nga naman ulit, o di pwede nang, di ba? Yun lang naman yata ang pwedeng dapat gawin. Mag-mem- mag-member ulit. Nang sa ganun, may jurisdiction na ulit. After all, yun naman pong kaso na iniimbestigahan nila, eh nangyari po yung mga patayan na yon during the time na member pa po tayo. Nung panahon lang na iniimbestigahan na yung mga perpetrators na yun, yung mga kriminal, saka umalis para iligtas ang sarili nila. Kaya ngayon, yun ang pinagmamalaki nila na wala daw jurisdiction. O di ibalik ang jurisdiction. Di ba mga kababayan? Kaya tama lang po yung naiisip ninyo, Pangulong Bongbong. Mag-member ulit Nang sa ganon, wala na yung issue ng jurisdiction. Issue ng soberanya, excuse me. Ay bakit yung mga malalaking bansa nga, yung Japan, yung Australia, yung, yung Germany, mga European countries, halos ilang member, ilang countries ba? Nasa two hundred yata, halos buong mundo, member ng I C C. Ang ayaw lang dyan mag-member, yung mga superpower. Kasi siyempre insulto nga naman yun sa kanila. Amerika, Russia, China, hindi yan member. At least sila, eh, gumagana siguro mga justice, justice system nila. Hindi yan magme-member kasi superpower. Pero yung superpower ka tapos under ka sa mas mababa sa'yo. Siyempre. Pero tayo po, sa kaso natin na dito pa naman sa Pilipinas, maraming abusado dito. Mga makapangyarihang tao na abusado. Kaya dapat lang po, marapat lang na mag-member tayo ulit. Okay? So hanggang dito na lamang po muna at uh, uh, para kayo ay makapagliwaliw uh, ngayong linggo. Okay? So thank you for watching and uh, see you in my future vlogs. Peace.